So yan, at ito po ang E V R ko mga brad. Yan, ganun pa rin. Yan, lubog po to sa putik. Pero hindi pa rin ako mawala ng pag-asa na mabalik pa to sa normal. Okay lang tong, okay lang tong mga ibang board ng masira. Pero itong supply na to, huwag lang po to sana. Yan, platinum po tong brand na to. So yan, grabing putik. Pero kahit ganyan man, hindi pa rin tayo mawala ng pag-asa. Okay lang tong ibang part na to ang masira. Huwag lang po tong supply. So iyon po natin. Ito po ang E V R namin na nalubog po sa putik. At hinugasan po namin ng tubig. So yan, tuyong-tuyo na po to. So yan, tingnan po natin kung buhay pa ba to. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa na gagana pa to. So iyon po natin. So yan, gagana pa. So yan, gagana po siya. Pero short po ang output voltage. Itong input voltage, okay naman. So yan, naka two thirty, minsan two twenty-nine. Pero itong output voltage, galing sa two twenty, bumaba po siya ng one ninety-three or one ninety-four. So yan, yan po ang reading niya. Pero itong delay, hindi na po gagana. Dapat po to, pag unang switch, mga ilang minuto pa po to, meron po tayong makita dito. Pero kanina, pag on po natin ng power switch, ito nakikita po natin ito agad yung board meter. Pero okay lang po. So yo, what's up mga brad? At ito po ang aming amplifier. Ito po ang aming pangkaraoke sa aming bahay. Lubog na po to sa putik. So yan. Itong ginawa namin ay nilubos-lubos lang po to namin sa pagbasa ng tubig dahil ay wala na po kaming magagawa kundi babasain na lang po lahat at lulubosin na lang po sa pagbasa dahil lubog na po to sa putik. Ang tsamba-tsamba na lang po to or sixty forty na lang po to. Ayan, nilubos-lubos lang po to namin sa pagbasa ng tubig dahil ang dami pong putik nakasiksik sa mga pisa-pisa. Yan, kapag meron po kayong ganito na mga appliances or lalo na po itong amplifier na mabasa sa tubig or malubog sa putik. Kapag mabasa po sa tubig, huwag na ninyo huhugasan. Ibilad na lang po ninyo sa araw, patuyuin ng maayos, mga ilang araw po, huwag po kayong magmadali. At kung magdalawang isip po kayo, huwag po ninyo isaksak to dire-diretso. Dalhin nyo lang po muna sa electronic technician, parang siguradong sigurado po tayo. So yo, what's up mga brad, ito po pala yung aming karaoke player. Ito po ang nalubog sa putik. Hindi ko po muna to isaksak sa kuryente mga brad dahil tinistiran ko yung plug kanina. Medyo malakas po ang galaw sa pin ng ating tester. So ngayon, gumalaw po siya pero kunti na lang. Kanina yung pin sa aking tester, so nakapul po siya dito. Tinanggal ko yung mga, mga kalawang. Baka ito po ang dahilan sa pagka-short. Kanina malakas po gumalaw yung pin sa aking tester. So ngayon mahina na lang. So yan po ang T V namin mga brad, lubog po sa putik. Pero hindi pa rin ako nawala ng pag-asa na mabuhay pa tong T V na to. Kapag meron ganito mga brad, hugasan lang ng maayos at patuyuin ng masyado. Huwag po muna ninyo i-on ang power. Hindi po tayo mawala ng pag-asa.